Ginulantang ang bayan ng Dasmariñas, Cavite nang natagpuan ang kalunos-lunos na sinapit ng isang De La Salle student sa kanya mismong dormitoryo. Pinaniniwalaang kagagawan ito ng isang adik at halang ang kaluluwa na pumasok sa mismong kwarto ng dalaga para lang babuyin siya sa kahindik-hindik na paraan. Si Queen Lian Daguinsin ay native ng bayan ng Pila sa Laguna. Siya ay nilarawan ng mga magulang at kakilala bilang isang mabait na kaibigan, sobrang matulungin, dedicated sa kanyang pag-aaral, supportive na kapatid at mapagmahal na anak. Pangarap ng dalaga na mag-train bilang isang flight attendant after nitong makumpleto ang degree sa computer science sa De La Salle Dasma. Ngunit hindi na ito matutupad nang matagpuan ang wala ng buhay nitong katawan noong March twenty-eight, twenty twenty-three. Dahil nga sa may kalayuan ang kanilang bahay sa Dasma, ay nangungupahan ito sa isang apartment sa Block six Lot five Barangay Santa Fe, kung saan nito sinapit ang masakit na katapusan. Bago sumapit ang alas singko ng hapon, ay nagtungo ang ilang mga kamag-aral ni Queen sa inuupahan nito dahil sa hindi ito pumasok, ngunit ganun na lamang ang kanilang pagkabigla dahil sa nadatnan nila ang dalaga na nalulunod sa sarili nitong dugo. Agad silang dumulog sa tanggapan ng barangay kung saan ay agad namang inalerto ang mga kapulisan. Ayon sa report, si Queen Lian ay nagtamo ng labing apat na mga tarak ng patalim sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan, isang malalang tarak sa kanyang leeg, siyam sa bahagi ng katawan, at apat sa kanyang pulso at kamay na kinoconsider ng mga defense wounds. Sa kanilang ginawang investigasyon ay nagawa nilang makarecover ng ilang mga kuha ng closed-circuit cameras sa paligid ng apartment ni Queen kung saan ay nagawa nitong makuhanan ang suspect. Sa isa sa mga footages ay nakuhanan ang isang lalaki na umakyat sa bubungan ng Atirado Dormitory, ang katabing unit ng tinitirhan ni Queen ng bandang alauna ng madaling araw. Mula doon ay nagawa nitong makalipat sa second floor ng Rosalita Dormitory kung nasaan ang kwarto ng biktima. Makalipas ang mahabang katahimikan ay muli itong nakitang lumabas sa silid ni Queen Lian, suot pa din ang kulay blue na t-shirt at itim na sombrero. Nakasuot ito ng face mask at makikitang may hawak ito sa kanyang kamay na naglalakad palayo sa lugar na tila ba walang nangyari. Para sa mabilisang ikakahuli ng salarin ay nagbigay ng pabuya ang pamahalaan ng Dasma at ilang politiko. Ito ay may kabuuan na one point one million pesos na halaga para sa makakapagbigay ng information sa nangyari. Sa patuloy na isinagawang hot pursuit operation ng mga pulis ay nagawa nilang ma-identify ang suspect at ang tinitirhan nito sa barangay San Nicolas dos Dasmariñas, Cavite.
Kinilala ang suspect na si Angelito Heraldo alias Kulit. Kasama ang mga barangay officials sa area ay nagtungo ang City Police at Cavite Provincial Intelligence Unit sa bahay nito noong March twenty-nine, twenty twenty-three. Bagamat hindi nila nadatnan doon ang salarin ay nakuha naman nila sa bahay nito ang ilang mahahalagang ebidensya. Ito ay ang blue na t-shirt, short na nakitang suot nito nang makuhaan ito ng C C T V na paalis sa crime scene, ganon din ang itim na backpack na may brand na Sena na pagmamay-ari ng biktima. Sa mga ebidensyang napasakamay ng mga pulis ay naging subject si Angelito Erlano sa isang malawakang manhunt na may one point one million pesos na reward money na siyang naging daan sa pagkakaaresto dito noong April one, twenty twenty-three. Ang suspect ay naaaresto ng alas diyes kuwarenta ng umaga matapos na makatanggap ng report ang kapulisan na nagtatago ito sa isang kakilala sa Barangay Victoria Reyes. Umamin naman ang suspect sa kanyang ginawa. Ayon sa kanyang pahayag ay balak lamang niya na pagnakawan ang biktima, ngunit dahil sa madilim sa loob ng silid ay naapakan niya umano ito na natutulog, kaya naman ay nagising ito at dito niya na ito nagawang undayan ng tarak ang biktima hanggang sa mawalan ito ng buhay. Sa pagkakadakip sa suspect at sa ginawa nitong extrajudicial confession, ganun din ang mga ebidensyang nakalap ng mga kapulisan. Ang kaso ng pagkamatay ni Queen Lian Daguinsin ay kinonsider na ng mga pulis na case closed. Ang salarin ay kasalukuyang nakapiit habang hinihintay ang mga paglilitis. Ayon din sa kapulisan, ang one point one million reward money ay naipamahagi na sa anim na mga concerned citizens na nakapagbigay ng mahahalagang information na nakatulong sa pagkakadakip sa suspect.